Good morning, guys. Uulitin ko. Ay, yung kasi may nagtanong sa akin, <clears throat> yung unang entry, kung pwedeng sumali, kasi pwede pa isasali yung entry nila. Tama kayo dyan, idol. Isasali natin yung entry nila nung una, yung hindi nanalo. Kasi ito yung entry nila nung una, <clears throat> tinabi ko yan. Tinabi namin yung unang entry. Yan. Pero yung nanalo, hindi na natin pwedeng isali yung entry nila. Yung nanalo na nung una. Pero yung hindi nanalo, isasali pa rin natin yung entry nila dito sa Petsa 30. Kaya yung nanalo kasi nanalo na siya eh. Panay bagong comment lang kayo pero pwede pa rin kayo sumali. Kaya yun. Kaya nilinaw ko lang. Kaya yung unang entry pinatabi ko kasi isasali ko to sa comment nyo sa ngayon. Kaya hindi nasayang yung comment nyo nung una. Kasi idadagdag natin yung comment nyo nung una tsaka sa ngayon. Kaya damihan yung comment para may chance kayong manalo, mga idol. Kaya good luck. Good luck sa mananalo sa 30. Iulitin ko, idol ah. Sa YouTube kami magla-live sa Linggo. Mga 10, alas 10 ng umaga. Magla-live kami sa YouTube. Kaya good luck, good luck.